Ako si Kuya Kong at ito ang kwento ko. Simula't pagkabata, ganito na ang mata ko. Madaming muta. Kasi may pinagmanahan ako. At dito na magsisimula ang aking kwento. Ganito ako kasipag. Kahit ganito ang mata ko, nagagawa ko pa rin ng magwalis. Katulad nito. At narealize ko, ang baho pala ng hininga ko. At gumawa ako ng paraan. At dito, hindi na ako naliligo. Nagpapalit na lang ako ng damit. Kasi babaho din naman ako. Di katulad nyo dyan, naliligo pa kayo. Gumaya kayo sa akin. Hindi ako naliligo. At dito, magtatanggal pa ako ng muta. Para sure na wala na itong sagabal sa aking mata. At ito na nga ang aking ginagawang paraan. Nagbabakal bote ako para makagawa ng paraan na mapabango ang aking hininga. Ako ay gumagawa ng paraan na hindi masama. Ako ay nagbobote. Nagbobote ako para lang bumango ang aking hininga. Para lang makabili ako ng Colgate. Nagbabakal ako upang bumili ako ng katulad ng mga Happy, yung brand nila. Tapos toothpaste para matanggal din yung tartar ko. At yung muta ko, hindi na ito matatanggal. At dito, medyo glow up na ako. Ang pangalan ko ngayon ay Mokong.